Guys, just look how cute this is. This is a milk pan or saucepan. Tingnan nyo naman, ang cute. So, dyan ko pinapakuluan itong aking iinumin na fenugreek seeds. Ayan, papakuluan daw kasi yan ng ten to fifteen minutes. So, ito po kasi ginagamit ko siya, organic nga pala yan. Ginagamit ko siya para sa aking uh, milk booster. Ganyan, kasi breastfeeding mom po tayo. So, bumili ako ng ganitong pan. Ayan, ang liit niyan, diba? three sixteen pan po yan. Para ganyan siya, sakto lang sa aking lulutuin na ganyan, tea. Tapos, syempre, may baby ako, kaya dyan ko lulutuin yung mga pagkain niya. Gaya niyan, malunggay kanina, ang laki nitong lutuan ko. Dapat dyan ko lang siya nilalagay or niluluto. Ayan. Ang ganda kasi what you see is what you get talaga. Alam mo ba, kokonti lang yung sales ng pinagbilhan ko nito. Pero nag-take uh, risk ako. <laughs> Pero legit pala talaga siya. Ang kapal niyan, ang liit. Tingnan mo naman yung hawakan nyo. Ang ganda, nakakainis. Ayan. So, yan po pala ang three sixteen milk pan or saucepan na nabili ko lang din online. And sobrang healthy nito kasi three sixteen na po yan. Yung three zero four okay na yon, ha? Klase ng stainless steel. Pero ito three sixteen L. Talagang mas higher yung quality nito. Ayan, sa mga naghahanap po ng ganitong saucepan or milk pan, ang liit nito, ang cute. Para lamang po sa mga ganyan, yung mga sauce, mga milk na pinapainit ninyo, ganyan. Ayan, at ito nga po, ang main purpose ko dito ay para sa pagkain ng baby ko. Tapos, uh, ganyan, pakuluan ko ng aking fenugreek seeds kasi need siyang pakuluan ten to fifteen minutes. Ayan, lalagay ko lang po dito sa aking yellow basket kung available dito sa Black App. Okay naman dito sa comment section or description box ng aking video. Yun lamang, mag-check out na kayo. Super cute, nakaka-aesthetic. Ayan siya, oh. Ah! Ang cute! <laughs> Bye!